Oh.
Nali out ya, puta dia.
Dali, butang.
Ha? Di butang. Ya. Dire na ka butang dai.
Balding tamban. Oo, da.
Tamban.
Mapala ka na dyan ka ng pagpaksiw ta para <laughs> next week ya. Budo ta.
Magbudo.
Dapat may sa
Hello guys! So for today's video ay gagawa tayo ng budo or sa Tagalog, burong isda. Buro kasi asin. Puro asin yung ingredients. So ito guys, binabad ko na siya ng siguro mga apat na oras o lima. Nilagyan ko siya ng asin. Maraming asin. Yung maalat talaga. Binabad ko na siya ng limang oras. Then, pagkatapos nito ay atin na siyang ilagay dito. Yan guys. Naglagay na rin ako ng asin para pag ilagay natin siya dyan, may asin na nakahanda. So guys, isa-isahin natin paglagay itong ating isda. Thank you guys. So guys, ating ano, ito yung ating isda. Nilagyan ko pala siya ng papel para <clears throat> ano, hindi mag, ano yung asin. Hindi matanggal-tanggal yung asin. Tapos putulin natin ng asin siya guys. Para matakpan yung, then lagay ulit. Ganito lang, ulit-ulit lang yung ating procedure. Tapos pag napuno na siya, ipitan natin siya ng mabigat na kahoy o kaya bato. Kasi, kasi yung katas nito para lumabas. Budbud asin ulit. Maraming asin to guys. Para hindi uudin. Dapat nakalubog siya sa asin. Repeat the procedure ulit. Ulit-ulit lang. Masarap to pag pinirito. Bukas pwede na to ulamin prituhin. Mahal yung isda rito kahit probinsya. Asin ulit. Now, tapos na natin ilagay isa-isa. So, tinabunan ko na siya ng asin ulit sa taas para hindi langawin. Magbabasa to siya guys. Then yung pinakakatas niya, yun ang tutulo. Kaya kailangan yung gawin natin is butas-butas na lagayan para hindi siya mag-stuck yung kanyang katas. Kasi pag nag-stuck yung katas, doon na papasok si uod. Mahirap na uurin. Sayang lang din na makain. So pag ganito guys, tatakpan lang natin siya ng ano, papel ulit sa taas.
Yan guys, tapos na yung ating buro. Dami kong asin. <laughs> Na guys, pinatungan ko na siya ng tubig para yung katas niya is lalabas. Ah, thank you for watching.